And now, it's time for DJ Raqi's Secret Files. Nabuntis ako ng boyfriend ko, pero bigla niya akong iniwan. Hi, DJ Raqi. Hindi ko inaasahan na isa rin ako sa mga taong magpapadala ng mensahe sa'yo. Noon kasi, palagi lang akong nakasubaybay sa mga binabasa mong storya. Itago mo na lang ako sa pangalang Carla, 27 years old. At ito, ang aking secret file. Kasalukuyan ako nagtatrabaho sa Korea. Meron akong boyfriend dito na kapwa ko Pilipino. Itago na lang natin siya sa pangalang Joms. Nagkakilala kami ni Joms last year lang, bandang June 2024. Inabot muna ng 2 buwan bago naging kami officially. Sa unang buwan ng relasyon namin, masaya lang lahat. Nandoon ang kilig, ang ngiti, pati nga yung kabog sa dibdib. Sa tuwing magkasama kami. Hindi siya boring na tao. Lagi niya akong napapatawa. Hindi rin siya yung type na malabong kausap. Kaya masasabi kong matino siya. Mukha rin namang masipag, responsable, at matulungin. Kaya sa akin, pumasa siya sa standards na meron ako. Kaya naging masaya naman kami sa umpisa.
Kung may hindi pagkakaintindihan, naayos naman namin. Napag-uusapan, hindi namin tinutulugan. Nagpapakumbaba naman siya kapag siya ang nagkamali. At ganun din ako. Wala namang perpekto, di ba? Kaya nadadaan sa masinsinang usapan, walang sigawan. Pasensyoso siya. Kaya humanga din ako sa kanya dahil doon. Sa unang buwan din ng relasyon namin, DJ Raqi, naisip namin na gusto na naming bumuo ng pamilya. Oo, gusto na namin na mag-settle down agad. Sobrang bilis naming magplano, no? Pero yun ang totoo. Gusto na naming magkapamilya, magkaanak. Kaya winwork out namin sa unang buwan pa lang na makabuo na agad. Kaso hindi kami pinalad na mabigyan ng anak. Hanggang sa August last year, napansin kong delayed ako. Mag-iisang linggo na. Pero hindi pa rin ako nireregla. Kaya nag-PT na ako. Ayun, nag-positive. Kumpirmado. Last week of August, buntis na ako. Sumakto sa pangalawang buwan ng relasyon namin. Nakabuo na kami. Mula noong malaman namin ni Joms na buntis na ako, nagdesisyon kaming mag-live-in. Dito na si Joms tumira sa bahay ko. Kaya siguro noong mga panahon na yon, sa second month namin ni Joms, palagi akong iritado, balisa, aligaga, maliit na bagay, nakakapagbulyaw na ako agad, maliit lang na problema para sa akin, big deal na. Nagiging perfectionist ako. Hindi naman ako ganun talaga. Basta ganun ang takbo ng isip ko. Nasabi rin nga ni Joms sa akin, ba't parang ang bilis-bilis ko raw magalit? Hindi naman daw ganun ang personality ko. Mismo ako, hindi ko na rin maintindihan kung anumang ugali o kilos ang meron ako. Hindi ko namamalayan. Epekto na pala yun ng pagdadalang tao ko. Kaya pala, DJ Raqi, noong magsimula na kaming magsama sa iisang bahay, parang biglang nagbago ang lahat sa relasyon namin. Kung dati ay masaya kami, parang baligtad na ngayon. Dati yung mga hindi namin pagkakaunawaan, nadadaan namin sa usapan. Ngayon, hindi na. Giyera na kami. Yung pasensyosong Joms noon, hindi ko na makita-kita ngayon.
Palagi na lang kaming may away, may hindi pagkakaintindihan. Imbes na iresolba namin, lalo lang lumalala, lalo lang lumalaki. Kaya doon nag-ugat ang lahat ng sama ng loob namin sa isa't isa. Lalo na ako, masyado akong sensitibo noon. Dala malamang ng pagbabago sa hormones ng katawan ko. Palagi na akong galit at palagi na akong may napupuna kahit sa napakaliit na bagay. Aaminin ko, sobrang sensitive ko na nga. At akala ko maiintindihan ni Joms yun kasi lagi ko naman siyang kinakausap. Hindi naman ako nagkulang sa pagpapaintindi sa kanya na minsan yung galit na nararamdaman ko hindi ko rin sinasadya. Nadala lang yun ng pagbabago sa katawan at utak ko dahil nga buntis ako. Mates, maski ako hindi ko na alam kung ba't bigla akong nagkakaganon. Akala ko talaga hahabaan niya pa ang pasensya niya at pag-iintindi sa akin. Na noon naman nagagawa niya noong hindi pa ako buntis. Nakakalungkot lang na ganito pala siya sa tunay. Then isang araw, sumakit ang tiyan ko. Nag-cramps ako. Namilipit ako sa sakit. Hindi ako makagalaw ng maayos. Kaya humiga na lang ako sa kama. Maya-maya, lalo pang sumakit ang cramps ko. Kaya tinawag ko na si Joms. Sumisigaw na ako. Tinatawag ko na ang pangalan niya. Walang sumasagot. Walang sumasagot. Paulit-ulit na akong sumisigaw. Hinahanap ko siya. Pero wala. Hanggang sa dumating na ang kapitbahay ko. At sa gitna ng sakit ng tiyan ko, hindi ko inaasahan na may malalaman pa ako tungkol kay Joms na labis ikinasama ng loob ko. Pagdating ng kapitbahay kong babae, inilalayan niya ako agad at tumawag siya ng ambulansya. Nabanggit ng kapitbahay ko na si Joms andon nakikipaglaro ng basketball sa mga kabarkada niya. Kaya pala walang sumasagot. Wala sa bahay si Joms. Inatupag pa ang pagbabasketball at pagbabarkada. Tatawagin na sana ng kapitbahay ko si Joms para tulungan kami.
Pero sabi ko, wag na. Bahala siyang malaman na mauospital na ako. Nahihirapan na nga ako, iiwan pa ako. Maya-maya dumating na ang ambulansya. Dumating na rin si Joms. Muntik ko siyang hindi pasamahin sa akin sa ospital. Sa inis ko sa kanya. Naisip ko, palagi na lang niya akong binibigyan ng sama ng loob. Noong nabuntis ako, parang wala na siyang pakialam sa nararamdaman ko. Mas inuuna niya pa yung barkada niya at yung pagbabasketball. Hindi niya man lang naisip na andito ako sa bahay, naiwan mag-isa, buntis pa. Kung hindi ako narinig ng kapitbahay namin na nagsisisigaw, malamang baka kung napano na ako pati yung bata sa tiyan ko. Kapag kinakausap ko si Joms sa mga ayaw ko, para lang maipaintindi sa kanya ang kailangan ko, siya pa mismo ang nagagalit. Sobrang nasasakal na raw siya sa akin dahil sa paghihigpit ko sa kanya. Sa isip-isip ko, hindi ko naman to ginagawa para sa akin lang. Para sa amin to. Para sa future namin. At saka, ang kailangan ko lang naman, mas maging responsable siyang tao. Unahin niya yung mga kailangang unahin. Ang hirap na nga ng kalagayan ko. Lampas langit na yung mood swings ko. Hindi ko naman ginusto na maging demanding o maging sensitibo sa lahat. Ang kailangan ko lang naman, dagdag na unawa, dagdag na pasensya, dagdag na effort para kayanin ko rin ito. Hindi naman ako naghahangad ng sobra. Pero ba't ganun? Anak naman namin tong dinadala ko. Hindi ba pwedeng konti pang pasensya? Konti pang effort? Na-realize ko tuloy, habang pinoproseso ko yung nangyari sa akin, na nagka-cramps ako, nakala ko mamamatay na ako sa sobrang sakit. Na-realize ko, ready ba talaga si Joms na magpamilya? Handa na ba siyang panindigan ako? Panindigan kami ng anak niya? Panindigan ng pamilyang binubuo namin? Kaya na ba niya yun? Simula kasi nung magbuntis ako, nawala na yung Joms na una kong nakilala.
Imbis na siya ang maging kakampi ko sa lahat, siya pa mismo itong hindi makaintindi sa sitwasyon ko. Lalo na't sobrang hirap ng pagbubuntis ko. Sa ngayon, DJ Raqi, nakakainis lang. Pero parang nagkatotoo ang hinala ko. Umalis na siya sa tinitirhan ko. Hiwalay na kami. At oo, ako lang mag-isa. Mag-isang magtataguyod sa batang dinadala ko. Hanggang sa lumabas ito sa tiyan ko. Ganun lang niya ako kadaling iniwan. Nasakal daw siya. Wala na. Goodbye na. Ang ambag lang niya sa buhay ko, sperm cells. Tapos ako, na magpapakahirap magbuo ng pamilya para sa anak namin. Masakit pero yun ang katotohanan. Kailangan kong doblehin ang tatag ng kalooban ko. Lalo na ngayon na hindi ko nakasama yung taong akala ko makakasama ko hanggang dulo. May dinadala na akong buhay sa loob ng sinapupunan ko. Next month, June na ako. April 2025. Ang dalangin ko lang, kayanin namin ng baby ko ang lahat. Bilang panghuli, gusto ko lang sanang magbigay ng paalala. Lalo na sa mga lalaki dyan, nagigil ng magkapamilya. Kung sa tingin nyo talaga hindi pa kayo handa, huwag nyo munang pasukin ang responsibilidad na hindi nyo kayang gampanan. Utang na loob. Lalo na't hindi rin madali ang sinasapit ng isang babaeng buntis. Diyan lalabas ang tunay na ugali ng lalaki. Lalo na kapag may anak na sila. Sa lahat ng sarap, kayong dalawa ang magkasama. Pero sa lahat ng sakit, mag-isa na lang yung babae. Mag-isa na lang ako. Hanggang dito na lang, DJ Raqi. Maraming salamat. Muli, ako si Carla at ito ang aking Secret File.